May aksidente sa daan nang biglaang lumabas ang tatlo or nagkrus ang mga sasakyan at nagkagulo sa kalye. Ang batikang manlalaro na may tig 3, malalim na tama, mahirap ang tig 2, at may 26 na turnovers. Magandang depensa, napakalakas. Ginawa ni Fang ang ginawang paglaban kay Shu at pag-atake sa mga kalaban. Napatunayan na, wala nang iba pang paraan. Sa katotohanan ito, isa na naman at sa huli nga, ang tagumpay sa World Cup noon, ang ikatlong pwesto. Tindig ang mga tenga, ibahin ang lahat, tapos magkakatuto rin sa tamang timing. Wow, ang galing at astig ng estilo at core bulger niya. Talagang napakasayang panoorin. Eli ay nagbigay ng 10 palakpakan. At ang susunod na pagkakamali ng mga Chino sa inbound pass, iyon ay syempre. Sa larawang ito, agad, naglabas ang isa at nagalit. Isang walang katapusan na pamimilosopo. Pang-istorbol, di ba? Galing sa sulok, si Kerman ay nagbabato ng 3 puntos laban sa mga Canadians. Talaga namang sigurado ang laro. Si Gatay may malakas na pangatlo, hindi pa rin umaangat ang dominasyon ng China. At si Ram Abdul-Jabbar, may pang-alaalang salamin na nakapalibot sa likod ng ulo. Ang kwento nito, para hindi siya madaling mahulog. Astig yung say. Kapag lumapit pa sila ng mas malapit, si Anderson na ang gagawa. Hindi talaga siya masyadong magaling laban sa Eins Veridigo. Naglahad si Delaney ng kampyon at naghatid ng malakas na tres at importante punto. Tunay na pinamalas niya ang kanyang galing sa laro. Performance ni Lik Aya, astig. Kaya natin to, laro lang yan para sa ikatlong pwesto. May halaga ang mga datos na ito, tiyak, may matututunan ka rin. In-inspire ako ng kanyang pagsali sa koponan ng soccer sa kanyang lugar sa DDR. Si Ishan, ang matapang na bayani na patuloy na lumalaban sa mga hamon ng buhay. Tunay na tagumpay. 2-3 at 1 na ang nakascore. Laney, nag-e-excite kanina, ngayon, may mas maliit pang kalaban. Magaling na ipinasa ni Cameron at ganda ng tira. Interm ang hawla para sa New Zealand, hindi malayong maging itim. Sunod-sunod na baskets. Float shot pa at ngayon malapit sa hoop si Cookie. Napakahalaga ng kanyang mga puntos. Ang bola ay hindi lang maayos at madaling hawakan, kundi may grip rin na nagbibigay ng katiyakan. Hindi mo kakailanganin gumamit ng dalawang kamay kasi siguradong maaari mo itong hawakan ng isang kamay. Iyon ay talagang inaasahan. Hindi mo makakayang bitawan ito, hahawakan mo ito ng matibay at matatag. Natapos na ang mainit na laban at ganito ang nangyari. Ja, I will ja, Tortuter, medyo nagulong ka sa pag-uulat nito. Huwag kang mag-alala, ako ang tutulong sa iyo upang lubos at detalyadong maunawaan ang mga pangyayari. Sa paglalaro, nang naging ay kinuha ang bola at inaasahang ilalay ito, biglang inaasahang ng kalaban ang mga pangarap natin. Biglaan natin inaasahang pangyayari na nagdulot sa atin ng pagkabigo. Ngunit huwag panghinaan ang loob dahil susugulan ang aming mga magigiting na manlalaro. Taas noo silang humarap sa hamon at hinapan ang depensa ng koponan. Walang tigil silang sumugod, naghanap ng upang lutasin ang problema. Ang tapang, paninindigan at dedikasyon ng ating mga manlalaro ang nagbibigay ng pag-asa sa ating mga puso. Sa mga panahon ng pagkakamali, ito ang nagpapatibay sa kanila na patuloy na ipaglaban ang tagumpay. Mananampalataya tayo ang ating koponan ay magtatagumpay. Babangon tayo mula sa pagkabigo at magtataliwas tungo sa tagumpay. Panalo tayo.
HMM. Sa totoo lang, dapat seryosohin natin to. Hindi naman siguro ganun kalaking issue. Sana nga lang noon, ang tangkad ko na. Hindi mahirap sumabay sa mga atake ni Tironde, sinisira niya ang depensa sa kabila ng lahat. Ang buong kwento ng Shori. Maganda, kapanapanabik, at informatibo.
Maganda ang trimming. Sino may hawak? Galing. Hampas pa. Sana may third para sa China.
Nasa huling 45 segundo. Shori, walang kalaban sa paligid.
Mayroong mahalagang katotohanan, on their court. Der Ausgleich. Sean Wedges stolen hat sich da.
Matatag si Tirande sa pagsuntok, hindi sa core ito, walang rebound na kinuha.
Si Wetzel ay kinarirang estilo at siya ang na-foul. Grabe, ang hirap ng desisyon ng Sahobi. Nagpakitang gilas ang China sa kanilang nakakabighaning hakatans. Sila ang agad na nangunguna at binuwag ang depensa ng Jul, naghatid sa kanila sa tagumpay.
Tara, simulan na ang play-in sa ngayon.
Tignan natin ang kamay ni Anderson. Magaling siyang maglaro. Patuloy nilang pinapababa ang bola. Sapat ito para sa China sa dulo. Nang tumaas ang kanilang puntos sa 69 hanggang 68, sila ay muling nakakuha ng lamang. Sa tamang sandali, 27 segundo bago matapos ang laro.
Kyle Anderson nagwagi sa huling estilo. China naman sumablay sa kanilang pagtatangka.